Good evening po. Magandang araw, magandang umaga, kahit saan man kayo ngayon. Kung anong oras nyo pinapanood to. Good day po. Eh, ngayon magluluto ako ng ramen. Chicken mami, whatever. <laughs> Kasi nag-request yung aking binata. At nagkaano siya, nagkaroon siya ng tummy bug. Ngayon, di pa siya nakakabawi sa pagkain niya. So, mahina pa siyang kumain. Eh, ngayon, nag-request siya. At yun ang ni-request niya, ipagluluto ko siya syempre. Sunday ako huling nag-vlog. Pero yun nga, si Basti ay, naku po, nagka-bug ulit siya. So, hindi siya pumasok ng 2 days. Ngayon, nag-request siya ngayon. Pumasok na siya kanina. Back to school na siya kanina. So, nag-request naman siya ng sabaw ngayon. Gusto daw niya ng sabaw ng ramen. Pero yung gagawin ko parang ano lang, parang mami lang. Magkapareho lang naman siguro yun, di ba? Iba lang ang pangalan. Pero pag gagawin mo, parang pareho lang yun. Ay, nagpapakulo ako ng manok. Yan. Isang buong manok, bumili ako. Tapos, nilagyan ko lang ng ano yan, ng sibuyas, may carrots akong nilagay. Tapos, cinnamon stick. Naglagay din ako ng star anise. Tapos, syempre, paminta at patis. Tapos, ito naman yung ano natin, noodles natin, oh. Hindi, parang nag-ano na rin sila. Nag-ramen house na rin sila. Ayan, papakulo na ako ng pansit. Yung noodles, pinapakuluan ko na. Yan, oh. Sinet ko na yung timer for 4 minutes. So, dito po ay malamig na ngayon. Dalawang araw umuulan, pero today ay maganda yung panahon. Balot na balot na yung mga tao pagka ganitong panahon. At sa bahay naman, na kailangan nagsusuot ka ng medyo doble-doble para hindi masyadong magastos sa heater. Kasi kung hindi, yung ano ngayon, yung bills, talagang skyrocketing pag ganitong panahon. Kumbaga sa Pilipinas, pagka ganito, mag-aircon yung mga tao. Dito naman, pagka ganitong panahon, pag winter, heating naman ang umaandar. Kaya pagka ganitong panahon, masarap kumakain ng mainit na sabaw. Yan, oh.
Tapos gusto nung isa, may itlog. So, magpapakulo din ako ng egg after this. So, ayan. Nakulo na yung pansit. Luto na to. Ngayon, tatlong itlog naman. Ah, apat na itlog pala. Sabi ni Joakim, ano, boil it for 8 minutes daw. So, ayan. Itlog naman ang iboboil natin. Gagamitin kong pagpapakulo sa itlog ay itong ginamit ko kanina. Para hindi sayang yung ano. Yun. Kung napapansin nyo, puti yung egg na nandito ngayon. Normally, ano to eh. Yung mga medyo dark. Medyo brown. Yan oh. Yung supply kasi ng UK ngayon, ano na eh. Kung saan makakakuha. Dahil sa Brexit, di ba? Alexa, set timer for 8 minutes.
8 minutes, starting now.
Yun. Ayan, luto na. Pwede na, di ba? Lagyan na lang ng ano. Medyo maalat na to eh. May seaweed naman eh. Darating na rin si Mrs. niyan at sasabayan ko na siya kumain. Paunahin ko na itong mga bata. Nagpadagdag pa ng ano, oh. Ayan, nagpadagdag pa ng ano, seaweed. Ah, di ba? Sarap na sarap sila. Yun oh. <laughs> Yan! Hintayin ko lang si may bahay. Pauwi na siya. At kami naman ay sabay kakain. Ah, si Kuya Basti. <laughs> Wala siyang gana. It's good nagkagana na siya dahil hindi siya kumain ng 2 araw. I felt sorry for him actually. You haven't been eating for 2 days, isn't it?
Barely.
What were you eating?
Toast.
Toast. Kasi pagka nagano siya, pagka kumain siya, natatakot siya baka mag-toilet ulit siya. Pumayat nga, oh. You lost a bit of weight, no? Oh, kaya bawi ka tong. Bawi. Si Bulilit, ayan, oh. Oh, yung seaweed, walang gana, oh. Ooh.
Pareho silang bagong ligo, fresh! Ready for the next day. So yung style pala dito, lalo yung mga bata, naliligo sila gabi na. Kasi pagka umaga, tamad na silang maligo. So, tama nga naman, di ba? Practical. Lalo pag winter, hindi sila naliligo na sa umaga. Nag-ano na sila, shower sila sa gabi bago matulog. Kasi siyempre galing sila sa school maghapon. Lahat ng germs, dala-dala nila. Kaya kailangan maligo sila bago matulog. At least kahit di sila maligo kinabukasan, malinis sila, di ba? Hello, Mami!
Hello.
Yan, galing sa trabaho.
Yeah.
Ako naman, iniinit ko lang yung para sa amin. Para syempre, mainit ulit.
You alright?
Kami naman ang kakain.
Green na green na green.
Ayan. Mami, hello.
Hello, kain tayo.
Ito hindi pa nabusog, oh. Gusto pa ng ano, top up.
Joakim, what are you eating?
Mate, you still hungry?
What's that?
I'm eating breadsticks.
Merienda na agad, katatapos lang. O, kami ay kakain muna. Si Mrs. ay kagagaling sa trabaho. Ayan, alam ko pagod to eh. Anong masasabi mo sa ano? <laughs> Sa ating mami?
Kailangan ko ng tinidor.
Tinidor. So, nagpa-practice siya kasi pag kumakain kami sa labas, di kami marunong mag-chopstick eh. Ayan, di ba? Sarap. Yaman na soy!
O, ting kimchi, ala. <laughs>
Gusto mo kimchi? Meron dun. <laughs>
Huwag na. Nahublot ako. The chicken is so nice.
Ayos. O yun, hi, natapos din. Sarap.
Busog. Lusog.
Ayan, oh. Yan. <laughs> Nagbukas pa kami ng pangalawang ganito. Ubus din. Solve ang ano? Solve ang dinner namin. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.